Pinatunayan ng isang binata mula sa Marikina na hindi hadlang ang kapansanan, lalo na po sa mga porsigidong magtagumpay. Imagine, star player siya ng kanyang football team kahit nahirap siya sa pagbalanse dahil wala siyang mga braso. Panoorin po natin ang report na ito ni Victoria Tulad.
Ipinanganak na walang braso si Anthony. Pero hindi ito naging hadlang sa kanyang pangarap na maging football player. Sa edad na 18, si Anthony ang star player ng kanilang koponan mula sa Marikina. Ang kanilang mga nakalaban, mga estudyante mula sa international schools. Bukod sa football, lumalangoy, nagbibisikleta at nagsa-somersault din si Anthony.
Talagang nakita ko yung determinasyon niya eh. Tsaka yung perseverance. Hindi nawawala sa kanya. Tapos minotivate ko yung guts niya.
<laughs> Nung una po, mahirap. Siyempre, wala nga po akong balance sa kamay. Baga, sinanay ko po na ganun. Kahit naman po may kapansanan ka, pwede ka rin naman pong maglaro nun.
Sa Taguig City naman, 250 kabataan ang nagsama-sama para sa ikalawang Football for Peace Festival ng Philippine Navy. Paglalaro raw ng football ang naisip na paraan ng Navy para isulong ang kapayapaan. Pati mga babae, kasali. Marami sa mga naglaro mula pa Sulu, Tawi-Tawi at Cotabato City.
Ang gusto ko po sa football ay nagkakaunawaan kami lahat. Hindi dahil sa football, hindi kami nakapunta dito.
By addressing our youth, we hope that you see in the future that indeed we will have something that is indeed something that is brighter.
Ikinatuwa naman ni Philippine Azkals player Chieffy Caligdong ang lumalawak na suporta ng mga Pinoy sa football.
Don't give up. Tiwala sa sarili and do not compare yourself to others.
Victoria Tulad, GMA News.